Hi guys! Good morning! Medyo hindi na tayo nakakapag-upload ng ating YouTube video kasi sobrang busy na tayo sa ating pagiging online seller. <laughs> Kinakareer na po ang ating pagiging online seller, guys. So pag kayo po ay dito sa Taiwan at kayo po ay naghahanap ng mga beauty products, mga kemerut, <laughs> just contact me sa ating Facebook account. Ayan po ang ating Facebook account, guys. Ipapakita ko po sa inyo ang ating Facebook account. And meron din po tayong mga glutathione capsules. Meron din po tayong mga perfumes. Ayan. So, medyo hindi na tayo nakakapag-upload kasi pag sa YouTube kasi sobrang daming time ang ating kailangang i-ano. Kasi yung pag-i-edit. Pero ngayon, quick video and short video lang po ito guys. Ha? So, ano lang po. Tanong lang po tayo if ever gusto nating mag-order, lalo na dito sa mga Taiwan friends and mga, anong tawag nito? Mga dating suki ko dito sa Taiwan. Ayan. And meron pa dito guys. Teka lang. Ayan po. Ayan. Yan. Pili lang tayo. Madami po tayong mga variants of um, sunscreen. Ayan. So, ayan po ang ating mga tinitinda. Tinda is life, guys. Ayan. Meron din po tayong Stellar Glow. Ito yung trendy ngayon, guys, na glutathione. And madami pa tayong iba. Ayan. So, i-chat nyo na lang po ako, guys, sa ating Facebook account, Jojie Carvajal Llorente, if ever gusto po nating mag-order. So, ito lang po guys. As of now, see you until next time. Bye!